Walang bayaran dito. Mahal namin ang pamilya Duterte. Bakit? Ayaw namin ng adik. Kaya mahal namin si Duterte. Duterte, maganda siya magpatakbo ng lugar at ng ating bansa. Noong panahon ni Duterte, napakaganda pumunta ng ibang bansa, ipagyabang na isa kang Pilipino. Pero ngayon, nakakahiya na maging isang Pilipino sapagkat meron tayong Pangulong Bangag. Noong panahon ni Duterte, yang Manila Bay, puno ng basura. Dumating si Duterte, yang Manila Bay, parang sa ibang bansa na beach. Ang daming namamasyal. Ngayon pumalit si Bangag, parang C R na naman ulit. Panahon ni Duterte, ang mga adik nagsitaguan. Ngayon bumalik ang adik na naman na presidente, lahat ng adik bumalik na naman. Nangampanya si Bongbong Marcos, anong sabi niya? Pag ako ang nanalo, twenty-five lang ang isang kilong bigas.
Ayan, yan, yan.
Naupo ang Bangag. Ang bigas ngayon sixty, ang shabu bumaba. Ang pangako niya, bigas ang bababa. Ngayon siya ang naupo, mumahal ang bigas, bumaba ang shabu. Grabe naman yan. Ngayon, tignan nyo naman ang mga binoto nating Senado na mga alagad ni Presidente Marcos Bangag Junior Kung makaimbestiga sila kay Sara Duterte, nung humihingi si Sara Duterte ng pondo, abay si Ira Hontiveros, yung si Risa Hontiveros, kung makaimbestiga, akala mo naman anghel. Eh ikaw ang tanungin namin Risa Hontiveros, yung kinurakot mo, yung ninakaw mo na ninety billion sa PhilHealth, saan mo pinunta? Tapos kung makaimbestiga ka, akala mo malinis ka? Isa kang crocodile na malaki. Tapos yang si Tambaluslos naman, Martin Romualdez na parang elepante. Yang laki ng tiyan mo, bawasan mo bago ka magpresidente. Wala nang uupo sa inyo, kaya lang kayo naupo sa Senado at sa presidente dahil sa kay Sara Duterte. Kung hindi lang kayo dumikit kay Sara Duterte, kahit kagawad hindi nyo makuha. Oo, wala kayong makukuha, wala kayong utang na loob. Yang tatay ni Marcos na si Ferdinand Marcos, ilang presidente ang dumaan, namatay ang tatay mo, hindi nila nailibing. Kasi ayaw ng taong bayan. Dumating si Duterte sa pagka Pangulo, ipinalibing ang tatay mong bangag ka. Ngayon, ikaw ay dumikit kay Sara Duterte, nanalo ka dahil sa kawalang hiyan mo at wala kang utang na loob. Nung naupo ka, kinraidor mo ang pamilya Duterte. Ngayon, lahat ng anti-Duterte, alam nyo na ang meaning niyan. Ibig sabihin, adik yan. Yeah. Pag ang tao galit sa kay Duterte, adik yan. Pag ang Senado galit kay Duterte, adik yan. Pag ang mga congressman sa representative ng House Committee galit kay Duterte, adik din yan. Kaya lahat ng galit kay Duterte, ayaw kay Duterte, matik na yan, adik yan lahat, pati ang kanilang Pangulo. Kaya ito ang sigawan namin. Lahat kaming nandirito, galing sa iba't ibang panig sulok ng Pilipinas. Isa lamang ang sigaw namin, Marcos Demonyo! Mag-resign ka na! Huwag kang magpa-under sa asawa mong parang zombie kung maglakad. Ah, huwag ka rin magpa-handle dyan sa pinsan ng asawa mong parang baboy na si Romualdez. Huwag kang magpa-handle dyan sa asawa mong zombie kung maglakad. Kaya ikaw naman, pag in-interview ka Bongbong Marcos, yung bunganga mo, ayusin mo. Kasi napaghahalatang